Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikawalong araw sa buwan ng Hulyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng uh, Martes. Sinabi ng PAGASA na magkakaroon ng maulap na kalangitan at maulang maghapon ng araw na ito ng Martes sa malaking bahagi ng bansa. Ito ay dahil umano sa umiiral pa ring southwest monsoon o ang Habagat. Sinabi ng PAGASA ng weather system ay magdadala ng mga pag-ulan sa Ilocos Region na tinatayang nasa pagitan ng limampu hanggang isandaang milometro bawat oras at pwedeng maging sanhi ng mga biglaang pagbaha o pagguho ng lupa dahil inaasahan ng moderate hanggang minsan ay malakas na pag-ulan. Sinabi pa ng PAGASA na ang kaparehong weather system ang iiral sa mga rehiyon ng Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas, Negros Island, Zamboanga Peninsula at maging sa Bangsamoro. Pare-parehong maulap ang kalangitan, may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang kalagay ng panahon sa mga nabanggit na lugar. Samantala, magkakaroon pa rin ng moderate to strong winds ang mga coastal waters sa northern at western areas ng Luzon. Samantalang natitirang bahagi ng bansa ay mahinang hangin lamang hanggang sa katamtaman ng hangin sa mga coastal waters. Sinabi ng PAGASA sa pinakahuling weather bulletin na ang bagyong si Bising ay nakitang nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility at may pitundaang kilometro na sa northern part ng Itbayat, Batanes na nasa north na rin ng Taiwan, direksyong tinatahak nito ay China. Hindi na raw nakakaapekto ang bagyong si Bising sa anumang bahagi ng bansa ayon pa rin sa PAGASA. Samantala, dahil naman sa ilang araw na o ilang linggo nang walang humpay ang mga nakanakang pag-ulan sa Northern Luzon, ang Ambuklao at ang Binga Dam sa Benguet patuloy pang nagpapakawala ng tubig matapos silang magbukas ng ilang mga dams kahapon araw ng Lunes o July seven. Hanggang kaninang madaling araw, isa pang spillway gate ang nananatiling bukas sa Ambuklao, Ambuklao Daw o Ambuklao Dam.
Na naunang binuksan ang dalawa na gate ng Ambuklao Dam sa nakalipas na mga araw. Tumaas ang water level nito sa seven hundred fifty-one point three nine meters, pero ito ay wala pa sa tinatawag nilang normal high water level ng seven hundred fifty-two meters. Ang Binga Dam naman, dalawang spillway gates ang nananatiling bukas. Dati itong tatlo nung, nung linggo, pero mababa pa rin sa normal high ang level ng tubig. Inagaan ang pagbubukas para maiwasan ang pag-apaw ng tubig sa nasabing dam. Ang tubig sa nasabing dalawang dam na pinapawalan ay sinasahod naman ng tatlo pang mga dams. Dahil ito ay bahagi ng tatlong cascading dams. Ang pinakahuling daloy ng tubig nito ay iniipon naman ng San Roque Dam sa lalawigan ng Pangasinan. Ang tubig sa San Roque Dam ay two hundred thirty-five meters ang level. Mababa pa ito ng forty-four meters na sa kanyang two hundred eighty meter normal high level of water.